Ay, thank you.
Oh, yung spokesperson po ng Bureau of Immigration. Welcome po, Ma'am Dana Sandoval, sa programang Serbisyong Agila sa D C C Radyo Agila. Si Kuya Glenn Gatos kasama si Kuya Ariel Fernandez. Ma'am Dana, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Glenn, Sir Ariel, and magandang hapon din po sa lahat ng tumatangkilik ng inyong programa.
Mm. Mm. Kuya Ariel,
Namamalat pa si, ah, Ma'am Dana sa
Oo.
mukhang katatapos na
<laughs>
boses mukhang
mag-concert ah. <laughs>
Mm, nag-concert kasi ako.
daming ano, eh, daming mga tanong, eh, daming mga katanungan, eh, sagot ng sagot si Ma'am Dana.
<laughs>
Kaya't, ah, mabuti't oo, Ma'am Dana, ah, kumusta? Kumusta yung, ah, bago nating, ah, guidelines?
Yes, opo. Nagkaroon po ng siguro mga questions about the new guidelines um, mula po nang ilabas ito ng I A C A T. Um, kahapon po nagkaroon po ng uh, press briefing ang ating Secretary of Justice, si Secretary Remulla, upang linawin po na wala naman pong um, major changes, wala pong karagdagang requirements sa mga umaalis po ng turista. I think yun po yung medyo naging um, kailangan ng paglilinaw na yung mga kababayan po natin na aalis as tourists, wala pong kailangang problemahin.
Ayun.
Mm, mm.
So, hindi totoo yung mga ano na, nako, parang hangigpit. Meron pa raw nagsabi, ma'am, na ano sabi Kuya, Kuya Ariel, mas uh, mas mabilis pang kumuha ng visa kaysa sa makalusot sa Bureau of Immigration ngayon.
Mas <laughs> Ah, al
The same metrics po. Yes, we have the same metrics kung ano po yung um, pag-assess ng ating mga immigration officers in the past. It's the same po na ginagawa natin ngayon. Siguro po, um, yun nga yung pinag-uusapan namin kahapon, baka yung shock value lang ng revised guidelines kasi pag tiningnan po natin, parang fourteen pages yata. Yun, parang ang dating, ay ang daming nakasulat.
Mm.
Pero it's really just, um, yun po kasing guidelines natin, parang pinagsama-sama na lahat ng requirements ng ibang mga government agencies sa iba't iba pong kategorya ng Pilipino. So instead po dati, um, kapag aalis ako, naku, kailangan ko ng ganito, saan po ba ako magtatanong? So marami pong government agencies na kailangan pong i-check kung saan po ba, ano po bang mga requirements na. But with this one po, magkakasama na po in one document lahat ng requirements ng mga iba't ibang government agencies.
Mhm.
Mm-hmm.
Ma'am Dana, ah, katulad po sa akin dito ako sa airport, ah, ah, maraming nagtatanong, ah, mga kababayan ko, mga yung iba mga nasa abroad. Eh, hindi ko masagot ma'am kung ano ba talaga ang, ah, simpleng sagot para doon sa, ah, kanila kasi may bagong guidance, ah, ano bang ano ang gagawin namin, anong mga dadalhin namin, mga gano'n ma'am, paalis.
Yes.
Ano bang puwedeng simpleng sagot lang sa kanila?
For For regular tourists po, yung mga mamamasyal lamang sa ibang bansa, wala pong kinakailangan dagdag na dokumento na kailangan pong dalhin.
Mm-hmm.
Ang kailangan lang pong ipakita, your passport, round-trip ticket, visa kung kinakailangan po um, dun sa bansang pupuntahan, at yung boarding pass po, syempre. Yun lamang po tayo, may ibang documents na kinakailangan for other categories of Filipinos po na maaari pong mag-undergo ng secondary inspection.
Hmm.
But that's just for a small percentage po ng mga bumabiyaheng Pilipino. More than siguro ninety-nine percent ng bumabiyahe pong Pilipino ay wala pong karagdagang questions na kinakailangan po ang ating mga officers.
Ayun, malinaw.
Wala na po ma'am yung e-travel?
Meron pa rin po. It's a requirement. <laughs> Yung e-travel po for both departing and arriving passengers po. E-travel is a basic requirement din po.
Mm-hmm.
Mhm. Kuya Glenn.
Okay, ma'am, dito, mayroon lang kasi yung nag-text sa dito ngayon sa akin. Sabi niya, ah, yung bang paghigpit na yan, sa, eh, okay naman daw yan kasi ma'am, ah, magandang indikasyon yan na hindi walang paghigpit, pero kumbaga maraming pagpapatupad na talagang dapat pong sundin ng mga pumapasok at lumalabas ng Pilipinas. Ma'am, maliban dyan sa mga paliparan dyan, maging sa ibang paliparan ba ma'am, talagang nararamdaman na talaga nila yung pagkilos po ng Bureau of Immigration para bantayan mabuti ang ating mga paliparan?
Yes, same po yung ating procedure sa atin pong um, primary airport, which is NAIA, um, even for other airports po nationwide.
Mm.
And siguro po yung talagang work against trafficking is not just with the B I, but with different government agencies under the I A C A T.
Mm.
And one thing po that we've noticed and we're thankful for is the I A C A T po is very active ngayon when it comes to prosecution of cases and also um, providing information to the public about um, uh, what is uh, yung mga paraan po para maprotektahan ng ating mga kababayan ang kanilang mga sarili. So nagpapasalamat po kami because I A C A T is really um, very active and uh, kita po natin that it's different government agencies already who are doing their work in the fight against trafficking.
Mm. Kuya Ariel?
Opo. Ma'am Dana, itong mga kaso naman po, ah, I understand mayroon kayong ah, kaso na na i-press release po ninyo. Ma, ah, makikibalita lang po kami doon sa ah, Chinese ah, na nakalusot na, nandun na sa boarding pass, nagkaroon, nagkaroon na na-cancel ang kanyang flight, ah, ay uh, na-discovery, ah, may ah, record pala siya.
Mm-hmm.
Paano po nangyari yun, ma'am?
Yes, yun po ang isa sa mga uh, nai-report natin noong nakaraang linggo wherein a Chinese national po, uh, tama po kayo dyan, was already in the boarding gate um, despite having um, an active derogatory record. Nung chinek po ng ating mga tauhan, um, nakita po na meron siyang hold departure order at meron din po siya um, na active uh, warrant of arrest for a case here in the Philippines. So yung foreign national po na yon ay inaresto. Currently po, nandoon po siya sa ating um, warden facility in Bicutan, Taguig. Yung immigration officers naman po na nagproseso nung uh, individual na yon is under investigation na um, ngayon. And definitely po, cases will be filed kung mapatunayan po na merong uh, hindi tamang pag, uh, uh, paggawa po ng kanilang trabaho.
Mhm, hmm.
Ayun. Mm-mm.
Ayun, ang laking kaso nun kung nakalusot, mabuti na na-cancel ma'am ano. <chuckles>
Aha.
Mm-hmm.
Oo.
Okay. Ma'am, ngayon ma'am, sa record po ninyo, marami, Chinese pa rin ba pinakamarami pumapasok sa bansa? O South Korean?
Actually po, for ano, for, for the longest time po, it's really South Koreans ang pinakamarami dumadating sa bansa.
Mm.
Um, second po, yung mga Chinese nationals. For ngayon po, mula nung nagbukas tayo, I would have to look at the figures. But I believe that um, the last time I checked, the Chinese are not part of the top five